Ang pagsakay sa tren ay isang napakagandang karanasan habang tayo ay naglalakbay patungo sa ating pupuntahan. Maaari nating masaksihan ang nakamamanghang tanawin ng kalikasan, malalawak na kabukiran, mga lungsod na puno ng tao at tila walang katapusang kahabaan ng lupain. Isa pang bagay na halos palagi mong nakikita sa kabuuan ng iyong paglalakbay ay ang mga maliliit na bato na nakalatag sa tabi ng riles. Pero para saan nga ba ito? At ano ang mahalagang papel nito sa ating paglalakbay? Ang mga bato na nakikita natin na nakalatag sa riles ng tren ay tinatawag na track ballast. Ito ay karaniwang bumubuo sa track bed kung saan makikita ang mga railway sleepers. Ang mga track ballast ay nakapak sa ilalim, sa pagitan ng mga sleepers at sa mismong gilid ng tren. Pero ano nga ba ang mga railway sleepers? Ang railway sleepers ay isang hugis parihaba na sumusuporta at pinapanatiling nakatayo ang mga riles. Ang mga sleeper ay kilala rin sa tawag na railroad tie o cross tie. Ang mga ito ay karaniwang gawa sa kahoy o pre-stressed concrete. Pero mabalik tayo sa maliliit na mga bato na ito. Kung titignan sa malayo ay aakalain mong mga regular na bato lamang ito o pebbles. Pero kung pagmamasdang mabuti ay kapansin-pansin na matutulis at magagaspang ang mga ito. Ang mga ganitong bato ay maaari mong makita sa iba't ibang riles ng tren sa buong mundo. At bagamat ito ay bato, pero ito ay may mahalagang papel at ito ang ating pag-uusapan. Number 6. Pagkakaroon ng matibay na pundasyon. Ang pagkakaroon ng matibay na pundasyon na siyang pagtatayuan ng riles ng tren ay napakahalaga. Ang paglalagay ng mga bilog at madulas na bato ay maaari lamang gumulong at kumalat sa paligid ng riles. Kaya upang matiyak na ang mga bato ay mananatili sa kanilang lugar, ang pagkakaroon ng iba't ibang sukat, hugis at laki ang nagbibigay daan sa mga ito upang mag-interlock at magkaroon ng mas matibay na pundasyon. Pero hindi lamang ito ang mahalagang papel ng mga ballast sa mga riles ng tren. Dahil sa mabilis na takbo, bigat ng kargamento at mga pasahero, ang riles ng tren ay nauuga at gumagalaw. Pero sa tulong ng mga ballast na ito ay nababawasan ang paggalaw ng mga riles.
Number 5, pinipigilan ang pagbaha. Maliban sa binibigay nitong suporta sa mga riles, ang mga ballast ay tumutulong din sa iba't ibang panahon at pagkakataon tulad ng ulan at snow na maaaring magdulot ng pagbaha. Dahil sa pagkakaroon ng ballast ay tuloy-tuloy lang ang agos ng tubig at hindi ito mananatili sa mga riles na maaaring pagmula ng pagkaagnas at pagkakaroon ng kalawang. Number 4, pumipigil sa pag-usbong ng damo at halaman. Bagamat masarap maglakbay habang natatanaw ang mga puno at halaman sa paligid, ang pagkakaroon nito sa riles ng tren ay makakasagabal lamang. Kaya ang mga ballast ay tumutulong upang pigilan ang pag-usbong at pagtubo ng damo sa paligid dahil ang mga damo ay maaaring makasagabal sa pag-usad ng tren. Number 3, binabawasan ang ingay ng tren. Ang pag-usad ng tren ay lubhang napakaingay, lalo na kung ikaw ay nasa labas nito. Ang pagkakaroon ng ballast ay nagbibigay ng mas malawak na surface area kumpara sa flat plane. Ang mga ballast na ito ang siyang nag-a-absorb ng ingay na dulot ng tren na dumadaan. Number 2, binabawasan ang heat expansion. Sa panahon ng tag-araw, ang mga railway tracks ay nag-e-expand dahil sa sobrang init ng temperatura. Kaya ang mga ballast ay nakakatulong na bawasan ang heat expansion habang tinitiyak ang bisa at kaligtasan ng railway tracks. Number 1, nag-a-absorb ng vibration. Ang mga track ballast ay nag-a-absorb din ng vibration na nagmumula sa mga tren na dumadaan. Ang vibration na ito ay maaaring magbigay sa atin ng hindi komportableng pakiramdam. Pero ang mga ballast ay nagbibigay ng tinatawag na cushioning effect at dahil dito ay nababawasan ang vibration at paggalaw na nararamdaman ng mga pasahero kaya mas nagiging komportable ang pagsakay rito. Tunay na maraming mga bagay sa ating paligid na hindi lamang basta nariyan. Hindi ito basta nilagay ng walang dahilan. Bawat isa ay may kani-kaniyang papel tulad ng mga bato na ito na bagamat maliliit pero ito pala ay may malaking ambag sa pang-araw-araw nating buhay at komportableng paglalakbay.